Good day, guys!
Kagigising ko nga lang mula sa mahimbing na pagkakatulog.
Ang sarap talagang matulog ng tanghali, lalo na kung wala kang isiping trabaho.
Yung
Tipong wala nga akong iintindihin kundi kumain at matulog lang.
natulog
Nga lang ako buong maghapon pero pagkagising ko ay gutom na gutom ako.
but
Buti na lang talaga at meron pa ako natitirang pansit canton.
pap
Parisan ko nga lang po yan ng itlog at siguradong solved na solved na yung merienda ko.
at
Dahil nga medyo matagal maluto tong itlog, inuna ko na ngang ilaga tong itlog.
in tapos
Tapos nga nagpakulo na rin ako ng tubig para maluto ko na yung aking pansit canton.
alam
Alam nyo ba na may dalawang klase ng Lucky Me Pansit Canton dito sa Qatar?
yung
Yung isang brand nga ay merong kulay puting noodles.
tapos
Nga yung isang brand naman ay may kulay dilaw na noodles kagaya nito.
pero
Pero alam nyo ba kung anong pinagkaiba ng dalawa?
magka
Kaiba nga kasi sila ng manufacturer.
yung
Kulay puting noodles nga ay made from Thailand.
na
Kadalasan nga nating mabibili sa mga malalaking supermarket.
kagaya Carrefour, tapos
Kaya nga ng mga Monoprix, Lulu, Safari at Almira. Tapos nga yung kulay dilaw na noodles naman ay made from Philippines.
nakadala
Kadalasan nga nating matatagpuan sa mga kabayan market.
kagaya palengke Pure Gold,
Kagaya nga ng Philippine Store, Palengke Supermarket, at mga bakala nga na nagtitinda ng mga Philippine products. Pero ano nga ba yung pinagkaiba ng lasa nilang dalawa?
pero ang
Ang totoo nga, isang beses ko lang natikman yung made from Thailand.
medyo
Medyo natabangan nga ako sa lasa ng konti.
dala
Dala na rin siguro ng maputlang kulay ng noodles nito. Alam naman natin na medyo apektado nga yung panlasa natin dala ng mga bagay na nakikita natin.
alam na pero mas
Pero nga para sa akin, mas maganda pa rin kung tatangkilikin natin yung sariling atin.
kaya
Kaya nga basta usapang Lucky Me Pansit Canton, pa rin sa akin yung Lucky Me Pansit Canton ni Mond Nissin.
number one
Ready na pala yung merienda ko.
na
Parami na naman tuloy yung mga sinasabi ko.
meron
Meron nga po pala ako dyang sardinas na tira ko kaninang tanghalian.
tapos
Tapos pansit canton nga at nilagang itlog.
ganitong
Ganitong merienda nga ay talagang solve na solve na ako.
kaya
Kaya nga ano pa bang hinihintay mo?
magmerienda
Merienda ka na nga rin at sabayan mo na akong kumain.
kain na.
Na po tayo. Thank you for watching. Have a nice day and God bless you all.